Hi, ka mga nice people! Duna na pud tay parcel nga miabot pero arang gaana. Kulba tan-aw no kay nakabox. <laughs> Nakabox murag sudlan nagdugo. <laughs> Kung i-share ninyo kung unsay sulod ani ka mga nice people. Kay aron kitang tanan makakita kung unsay sud ing ani. Ato na ning ukban kay para dili na maglangay. Naunsa naman taon ni oy, maka-addict man usahay di ay ning mag-order ta og kuan ay online. Gahapon ha ko ning abot nga order bedsheet. Ya, agaw ding napalit nga bedsheet di ay na order sa online. Naa na di ay ko'y design sama ing ato. Mao to ka mga nice people. So karon ato tan-awon kung okay pa ba ni sa ilaw kay nakabox man siya. Gibayran na ni daan naho sa akong GCash. Kay automatic man pud dayon kuha sa akong GCash na unsa ba? Okay. Magdungan tag tan-aw. Tada! <laughs> Clip duck. Wow! Yeah, marami na akong clip duck. Diba? Ako ning ibaligya ka mga nice people. Yes, marami na akong clip duck. Mayroon na akong itinda inig ka Monday. For only twenty-five pesos. Wow! Mayroon na akong tindang clip duck. Dahil maraming nagtatanong kung mayroon ba daw akong clip duck. So, mayroon na. Uy! Mayroong pakapin. Bi, pakapin ba ka ni? Pakapin ka ni? Kaya atong itry kung pakapin ba ni? Kay fifty ka buok man ni nga clip duck. Mm. So kung naay pakapin, da, mas maayo kung gipakapinan ko ing anin. Uy, mayroong pakapin pala. Atong ipon kung pila ka clip duck. Oh, siguro pakapin eh. Naa, pineapple, dunay pakapin. Pero atong itry kung sakto ba fifty ka buok. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. two, four, six, eight, ten.
two, four, six, eight, ten. two, four, six, eight. Amin ako di. Uy, na. Uy, nine raman ni. Uy. Di, nine raman lagi ni. two, four, six, eight. Uy, forty-nine raman ni. forty-nine raman ni. Uy, asa raman ni? Kuwang din ni kusan ay pakapin lagi duha.
Unsa man diay nang nasa imong agtang?
Ha? <laughs> Udi. Di ako ni sa ulo. Sakto di ay. fifty kabuok mga kanais people. Sus, Ginoo, hingalimtanon. Thank you so much, reseller, nga mayroon kang pakapin. Dalawa. Dalawang pakapin na pineapple. Clip pineapple. Okay. Legit na legit nga ang atong clip duck nga nahingabot is fifty pieces. Nagtuo ko nga kuwang og usa. So mao ni ni ka mga nice people, ready to sell na ning akong clip duck nga nauso karon. Okay, thank you for watching. Okay ka mga nice people, daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug katong wa pa naka-subscribe sa akong channel, please subscribe my channel, Almajoy Vlog. Bye-bye!